Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Nagkaroon nga po ng sunog doon sa rest house na kung saan ay naganap ang birthday party ni Ces. Ngunit buti na lang po na iligtas silang lahat at dahil na rin po sa katapangan ni Kurt, iniligtas nga po niya si Lilet dahil naiwan sa loob. Noong nandoon nga po sila sa ospital ay pumunta nga si Calorena at sinabi nga niya na safe naman daw lahat ang mga electricity doon sa rest house. Bakit nagkaroon ng sunog? At ang naisip nga nila ay ang pagbabanta ni Patricia noong pagkatapos na magtestigo si Ces laban kay Trixie na sinabi nga niya na pagsisisihan ng dalawa ang kanilang ginawa at gagawin niya ang lahat para mapabagsak ito. Agad nga na sumugod ang pamilya Matias doon kila Patricia at sinabi nga ni Lilet na galit na galit kay Patricia na pagsisisihan niya ang ginawa niyang ito na muntik na silang mamatay lahat dahil sa naisip niyang paghihiganti. Samantala, dahil nga sa mga pangyayaring ito na ginagawa ang kalokohan ni Trixie ay lalo nga po siyang nagpakawala. Nagwala nga po siya sa club na kung saan ay meron siyang kinaaway na isang lalaki at sinabunutan nga siya ng girlfriend nito. Kung kaya't naban na nga po siya doon sa club na iyon at agad nga na pinuntahan ng kanyang mga magulang si Trixie at inuwi ito. Sinisisi nga ni Trixie ang kanyang ama dahil sa nangyayari sa kanya dahil kasalanan daw niya lahat ito dahil nga isa na siyang sinungaling, flirt at malanding babae kung kaya't nagpakawala na nga po si Trixie. Gustong gusto pa nga niya ang mga video na nailalabas na mga ginagawa niyang kalandian. Bagkus hiyang-hiya naman ang kanyang mga magulang. Samantala, naglakas loob nga na pumunta si Lilet kay Bonnie upang hingin ang kanilang mga papeles dito sa rape cases at agad naman na ibinigay ni Bonnie ang mga iyon. Nakita nga ni Ira si Lilet kung kaya't dito na naman nagkaroon ng pagseselos si Ira at sinabi nga niya kay Bonnie na sana daw sinabi niya na mayroon siyang magiging bisita ng maaga para sa ganon ay nagpakalit daw siyang pumasok. Samantala, habang nandoon nga sa love itong si Lilet ay pumunta nga ang apo ng nabangga noon ni Ira na matandang balot vendor upang hihingi na naman ng pera. Nakausap nga ni Lilet ang babaeng ito at dito nga nalaman ni Lilet ang lahat ng pangyayari na nagbibigay nga si Ira ng pera noon pero ngayon ay hindi na nga siya nagbibigay. Ngayon kailangan ng matanda ang kanyang pagpa-check up. Dito na nga rin malalaman ni Bonnie ang lahat ng pagsisinungaling ni Ira na siya nga ang totoong bumangga dito sa matanda noon. At tuluyan na nga kayang magkahiwalay ang dalawang mag-boyfriend, mga kapuso. So abangan po natin kung ano na naman ang susunod na mga kaganapan bukas. Dito lamang po sa Lilet Matias, lalo pat ipinagsigawan ni Lilet na gagawin niya ang lahat para tuluyang mapahiya ang pamilya Enano at mapawalang sala si Ino para mailabas niya sa bilangguan. Thanks for watching. Bye-bye.